Siguro una pa lang, alam na natin si Marcoleta na yung gagawing investigasyon na ito tungkol nga sa mga flood control projects na yan, um, alam niya na masasagasaan ang mga kaalyado ni Duterte. Yung mga pro-Duterte senators. Marami yan. <laughs> Kaya daw, mukhang dinidelay din ang trabaho na itong isang ito. So anong nangyari? Um, dahil dyan, may privilege speech si Senator Ping Lacson at yun nga, iminungkahi niya na magkaroon ng independent uh, committee or independent uh, investigative body para nga tumulong, sabihin na natin, na paimbestigahan or imbestigahan itong malaking anomalya na ito sa flood control projects. Na andyan din siyempre ang Kamara na nag-iimbestiga. Kung panunuorin po natin, mukhang mas, mas mahinahon ang investigasyon sa Kamara, pero ang dating, ang naging result ay positibo. Hindi katulad dyan sa Kongreso o sa Senado, nako naman, eto si, si Jinggoy, ano, at yung iba pa. Malala. Oh, wala namang nahihita sa kanilang mga katanungan <laughs> dahil kung titignan niyo po, um, tapang-tapangan eh. Hindi naman kasi totoong tapang yan eh. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay pataasan ng boses yung mga ganitong klaseng investigasyon. Marcoleta, wala kang monopoly hmm. sa pag-expose ng korupsyon at pag-investigate nga dito sa flood control. Wala kang monopoly. Hindi sa'yo yan. Kung talagang magaling ka, sana noon ginawa mo na. Sana noon ay, um, sana uh, trinabaho mo agad ito. Pero hindi. Kaya ayan, naunahan ka tuloy ng suhestyon na Senator Lacson. At um, etong suhestyon na ito ay sinang-ayunan ng mga katulad nga na Senator Kiko Pangilinan. Hmm. Tinawag ba namang epal na itong si, uh, si Marcoleta, si Senator Lacson? Mas matindi yan sa'yo. Bukod sa experience bilang senador, pulis yan. Ikaw abogado, at pagdating sa pag-iimbestiga, lamang na lamang yan sa'yo, Mister Marcoleta. Mas matindi pa yan kesa sa abogado. <laughs> O, ayan. Na ano daw kasi, tila ba naapakan yung ego na itong si Marcoleta kaya nag, nagwawala. Anong sagot ni Senator Lacson dito? Ang sabi niya, naghahanap ka ba ng away? Kasi sinabihan na epal. Pero totoo ah, cravings talaga ng mga D D S. Totoo ito ah, cravings nila kadalasan, yung away, yung gulo, diba? Yung ngatngatan, yung batakan, yung sipaan. Yan yung cravings na itong mga ito. At walang pinagkaiba itong si Marcoleta dahil sa itsura pa lang niya, cravings niya, niya talaga ang away, ang gulo, ang personalan. Oh, ayan.
'Di ba? Wala na tuloy kabuluhan ang mga ginagawa nyo. Nawawala ng kabuluhan, nawawala ng saysay dahil sa inyong mga interes, uh, pansariling interes. Katulad nga ng alam natin na gustong protektahan, may may gustong protektahan etong isang ito sa ginagawang investigasyon na yan. Good luck!